Tapos hindi masyadong maingay dahil hindi masyadong marami kasi sasakyan dito, bihira lang. Good morning! Ito po si Onin the Explorer, ang layas na vlogger. Lalayas na naman tayo kasi okay na ang ating katawan. Andito tayo ngayon sa Barangay Casalat. Barangay Casalat po ito. Ay, saka pa pala ito ng tukod, pero pagtawid natin pala ng tulay na yan, Casalat na. Ganda ng paligid. Tumana, bukid. Pasyal-pasyal. Taniman na naman ng mga farmers. Okay. Pagtawid natin itong tulay na to,
Barangay Casalat, San Ildefonso, Bulacan, yung kabilang tulay na yan mga explorer.
<clears throat> Sili. Liit pa ng sili pero ang liliit pa ng sili pero ang dami ng bunga oh. Iba na variety ngayon ng sili. Dati nung kami nagtatanim ng sili, yung ganyang kalaki wala pang bunga. Iba pa noon yung sili, ngayon iba na. Dahil sa ano na yan eh, GMO na yan, ginagalaw na yung ano niya, gene. Maliit pa lang eh, may bunga na. Pero kung hindi gagalawin ng tao, naturally, lalaki muna ng ilang buwan bago mamunga. Ah, sarap ng amoy ng tumana. Ah, gaganda ng alugbati, ayun oh. Alugbati, sili.
Kaya maraming tao gusto sa syudad, lalo't kung may negosyo ka. Mas madaling magkapera dahil yung sirkulasyon ng pera mas madali. Within 24 hours, may kita ka agad. Lalo't halimbawa, ano mo, negosyo mo, tindahan. Sa maghapon na yun, pag may nagbenta, pagka may bumili, kumikita ka na eh. Unlike sa dito sa Tumana, hihintayin mo muna yung ilang buwan bago kumita eh. <clears throat> Lalo sa Divisoria. Kaya doon eh, pag within 24 hours lang eh, may kita ka na, libo-libo. May pwesto ka ron. <clears throat> Dati ho akong laging namimili sa Divisoria, makikita nyo sa video ko. Bibili ako ng mga chlorine, bawang, pamintang buo, durog. Tapos doon din ako namimili ng notebook dati, ng mga gamit ng mga estudyante. Maganda ng ampalaya oh. Laging may tanim tong gilid ng kalsada na to. Masipag yung may-ari magtatanim. Talagang dito umaasa sila ng kanilang kabuhayan. <clears throat> Pagka meron kang malaking taniman talaga, malaki rin ang kita. Biruin mo yung dinaanan natin eh, ang traktor ay tatlo eh, ang isang rotor eh, nagkakahalaga ng 1.5, 1.7, eh dalawa. Para makabili ka nun, may pera ka. Eh saan kukunin yung pera? Eh di sa tumana lang din. Pag lalo't malaki yung tumana mong taniman eh, at natapat ka sa mahal eh, talagang makakapag-ipon ka ng pambili ng traktor eh. Ay, dyan tayo mag-almusal sa sentro ng Casalat. Baka may ano na dyan. <coughs> Baka mayroon ng tindang ano, almusal.
Oh, yeah. Lalim naman na ito. Siguro kung hindi ako nagkasakit, nasa Bicol ako ngayon. Naubos yung pera ko sa hospital eh. 30,000 mahigit eh, naubos eh. Kaya napakahirap talaga magkasakit. Kahit ayaw mo, magkakasakit ka. <clears throat> Dito simentado na eh. Ang kalahati. Tagal na ng project na to, ngayon lang na semento, talagang super delay ang may hawak ng pondo ha. Ah, sarap dito ah, tingnan. Tayo'y huminto muna at magpatay ng makina at ng manamnam natin ang paligid dito sa kabukiran. Ay, sarap tumambay dito.
Pakinggan niyo yung huni ng ibon. Tapos naaamoy niyo yung amoy ng paligid. Amoy kabukiran. Tapos hindi masyadong maingay dahil hindi masyadong marami kasi sasakyan dito, bihira lang. Nakaka-relax. Let's go. Ako'y gutom na. Pagka wala ritong tinda sa Casalat, eh doon ako kakain sa Akle. Doon tiyak sa Akle meron. <clears throat> Let's go. <coughs> Kakaliwa na tayo dito. Ito na yung sentro ng Casalat. Ito yung kanilang covered court. Kakanan tayo rito papuntang Akle. Pero walang nagtitinda ng almusal. Ala, sa Akle talaga tayo makakaalmusal. Ah!
Andito na tayo sa Barangay Akle. Hanap tayo maalmusal. Ayaw ko ng tinapay. Iwas tayo sa tinapay. Iwas ako sa sweets. Sa matamis. <clears throat> May lugawan ba yan? Tignan natin kung lugawan ito. Okay. Ah, may lugawan yata. Ay, kanin. Ah. Ay, nako. Ah, kanin. Ala ba kay lugaw?
Meron.
Ah, meron. Ay, may itlog pala. May itlog. <clears throat> Magkano order din sa inihaw?
60.
Nahulaan mo ah, hindi pa ako naliligo ah. 60.
Apo.
Yun na lang, saka kanin. Hindi tayo maliwanag dito. Ah. Lobat na, lobat.
Meron kayong ano, sabaw, te? Wala?